Balita tayo sa ibayong dagat, apat na pung individual ang nasawi matapos sa pag-atake ng Parliamentary Rapid Support Forces ng Sudan sa isang famine strike and displacement o displacement camp sa labas ng El Fasher, ang kabisera ng lalawigan ng North Darfur. Ayon sa Emergency Response Rooms Group na nagtatrabaho sa Abu Shuk Displacement Camp, ang R S F na nakipagdigma sa militar ng Sudanese ay sinalakay siya o sinalakay sa mga bahagi ng kampo na nagtatarget ng mga mamamayan sa loob ng kanilang mga tahanan. Ang grupo ng aktibistang komunidad na nagbibigay ng tulong sa buong Sudan ay nagsabi na hindi bababa sa labing siyam na tao ang nasugatan din. Ang displacement camp ng Abu Shuk sa labas ng El Fasher na may humigit kumulang four hundred fifty thousand na mga taong lumikas ay paulit-ulit na inaatake sa panahon ng digmaan. Ang militar ng Sudanese ay may control sa El Fasher sa kabila ng madalas na pag-atake ng R S F. Sinabi rin ng grupo na ninanakawan ng R S F ang mga ari-arian ng mga tao pati rin ang kanilang mga pera at mga alagang hayop.